So para po ito sa may mga DJI Mini 3 standard. So may mga tanong yung kaibigan natin kung paano ba maiiwasan yung pagkasira kaagad ng battery ng mga drone. Yan o, tandaan nyo lang na pag in-stack nyo na matagal dapat 2 bars yan or 50% para hindi kaagad masira yung battery nyo. So pagkatapos natin magpalipad, so halimbawa nag 1 bar na lang yung battery natin. So syempre ang iisipin natin, i-charge kaagad yung battery kasi madidrain. So mali po yun. Kailangan para iwas sa pagkasira yung battery natin. Ito, para maiwasan yung pagkasira kaagad ng mga battery ng drone natin. So pagkagaling natin sa pagpalipad ng drone, so wag natin sanayin yung battery na mainit pa, i-charge kaagad. Pag low bat siya, galing lumipad, mainit pa yung battery, hintayin yung lumamig. Tapos pag malamig na siya, mga isang oras na na napalamig nyo yung battery, dun yun na i-charge. Tapos pag mag-charge naman ng battery, pag full charge niya na mainit pa, wag nyo munang ilagay sa drone. So ganun din, kailangan nyo rin palamigin yung battery bago nyo isalpak sa drone. Para maiwasan din yung pagkasira kaagad ng motor, yung gimbal, kasi sa katagalan, pag lagi nyong pinapa-take off sa buhangin yung drone, ako, magkakaroon din na yan ng problema. Kasi yung mga alikabok, tapos yung buhangin maaaring pumasok dito sa gimbal, dito mismo sa camera, at dito sa motor. So iwasan nyo lagi na mag take off sa buhangin. So mas maganda naka hand launch na lang. So hawak nyo yung drone pag mag take off, ganyan. Mas safe ang ganyan kasi wala talagang makakapasok yan na buhangin. So yan, naka take off ng drone natin. So para maiwasan naman yung pag RPM ng motor pag nagla-landing, minsan pag nag-hand catch tayo. So minsan pag hinahawakan natin yung drone, nag-full throttle siya or nag-wild yung motor. So para maiwasan natin yun, kailangan lang i-flip natin yung drone. So kung halimbawa nag-landing tapos nag-wild yung motor, ang gagawin nyo lang ganito. So hawakan nyo dito, pakinggan nyo mag-wild yan. Yan, ganyan. I-flip nyo lang yung drone. Yun. So wag nyo nang hintayin na mag-RPM pa ng malakas yung drone nyo. So i-flip nyo lang, automatic mamamatay na yung apat na motor niyan. So kailangan natin iwasan yun kasi ibig sabihin yan mag-full throttle yung motor. So ibig sabihin iinit yung magnetic wire niyan, yung pinaka motor, tapos yung ESC or electronic speed controller ng drone. So dapat iwasan nyo yun. Pag nahalata nyo nag-RPM kaagad, i-flip nyo na para mamatay yung motor ng drone natin. Kaya nag-RPM madalas kasi pag hinawakan natin yung drone, minsan ganito yung hawak natin pag nag-landing na siya, nadidetect nung sensor sa ilalim.
Yung dalawang kulay itim dyan, tapos yung sa gitna. So anong nangyayari, mag-RPM siya kasi may nadidetect siyang obstacle sa ilalim. Kaya dapat ang hawak nyo lagi pag kukunin nyo yung drone, so dito sa may battery, yan, itong part na to, yan. So hindi madidetect ng sensor kasi malayo yung kamay natin sa sensor. So dito, ganyan ang pagkuha. So ganito, papakita ko sa inyo. So yan, para maiwasan yung pag-RPM pag kukunin nyo yung drone, ganito lang hawak ha, dito sa may battery. Yun, ganon. Kasi pag na-detect ng sensor, nako, sigurado mag-wild talaga yan. Kaya ang hawak, yan lagi sa may dulo. Tapos sabay baba ng throttle para maiwasan yung pag-wild. Ito naman yung camera settings. Dito sa right side sa baba. Yan, i-click lang natin pro. Yan yung sinasabi nung isa nating kaibigan na bakit daw masyadong maliwanag yung video. Nung binili niya daw yung ano, yung first time niyang ginamit yung Mini 3. So isa rin siyang beginner. So kailangan bigyan natin siya ng idea. So dito makikita niya pro. So dito may settings siya dyan. Ito yung S at F. Yan. Yung shutter. Yan. Shutter natin. Taas niyo lang yan. Yan, 500, 600, 1000. Makikita niyo yung pinagkaiba. Ayan, oh. So yan ang ginagalaw ko dito pag nagpapalipad ako. Pag tanghali, masyadong maliwanag, yan ang ina-adjust ko. Di ba nakita niyo yung pinagkaiba? Ganda ng ano niya, ng resulta ng video. So ngayon, pag ginalaw natin yan, halimbawa binalik natin sa dati. Yan, naka 30. Yan, sobrang liwanag. Puti na yung makikita nyo dyan. So kailangan lang i-adjust yan. Yan. Paunti-unti hanggang makita nyo kung ano yung mas maganda para sa inyo. So madalas na ginagamit ko dito, 1,250, depende sa liwanag. Minsan kung tanghali, minsan tinataasan ko pa yan, minsan 2,000 or 2,500. Yan. Makikita nyo yung pinagkaiba. Ayan o. Napakaganda. So yan yung setup natin sa camera ng DJI Mini 3. Susunod naman tayo, dito naman tayo sa may safety. So dito rin ulit sa may tatlong tuldok, right side sa taas. Tapos hanapin nyo lang yung safety. Dito naman sa advanced settings, ayan, advanced safety settings. Dapat laging naka-RTH. Huwag nyong i-click dito sa descend or hover. Kasi ang mangyayari dyan, pag nawala yung signal, halimbawa, ang settings nyo, descend, mangyayari pag nawala yung signal, automatic bababa yan, maglalanding. So paano kung nasa tapat kayo ng dagat?
Pangalawa naman yung hover. Huwag nyong i-click yan kasi ang mangyayari niyan, pag nawala yung signal, naka-hover lang siya hanggang sa malubat. Hindi na siya babalik. So pag nalubat, automatic maglalanding yan. So mali. Dapat RTH lagi. Yan o. Or return to home.